Uli kami. Ako na. Teng, mamaya ka na. Ah, baba uli kami. Baba uli, baba. Ah. Buhay construction talaga, boy. Palit uli tayo ng damit, oh. Bagong baba uli. Pangilan na yan, boy. Diyan ka lang.
Inaantok na ako ah.
Nood ka lang dyan.
Nanto ka?
Nanto ka?
Tulog muna.
Tanggal na yung pawis eh, kaya inaantok naman.
Ah. Yeah. Dito, dito Rick.
Saan?
Ano? Yan. Kunin mo dyan. Lagkit yan eh.
Mamaya dyan, malagkit pa dyan eh.
Yun nga, para matanggal yan.
Lalawak lang ako rito, ma.
Patigasin mo muna yung malambot ay ano na yan.
Maganda rito, oh.
Ay, maganda-ganda yan dyan. Yung kanina, yan.
Lalawak lang muna ako.
Sige.
Mamaya na ako dyan sa malagkit.
Huwag na malambot, matatagal tayo dyan.
Kaya nga eh.
Patigasin mo muna yung malambot mo.
Makalawak lang ako.
Putol na ba itong isa na to? Putol?
Hindi eh.
Hindi.
Alde.
Whoop. Ah! Oh! Ah! Oh.
Sir!
Huwag mo isandal dito to, oh. Huwag damage yung pintura.
Ha?
Huwag mo isandal dito.
Ano daw?
Tingnan mo, madadamage na yung ano, pintura nito.
Yari.
Ano daw?
Kuya Lulu yan.
Bakit?
Yung pintura ng ano.
Madadamage. Papapintura pa sa atin.
Ang talsik ata na tusok yan.
Pre, next time, ano nyo yung mga wall natin.
Linisin. Bumagsak, sir.
Kaya.
Babagsak at babagsak talaga yan.
Naulanan kasi kagabi. Sayang, tapos na sana. Konti na lang. Andyan na lang yung ano. Muntikan pa kami. Tatlo kami nandiyan dyan.
Kailan?
Laki oh. Kanina umaga lang. Pagbaba namin.
Si Lolo umuwi, kaya nag-out.
Bakit?
Muntikan na eh. Tinamad.
Hindi ka na.
Takbo yung <laughs> Andiyan dyan kami. Ako nadaganan ako. Isa pa eh.
Ah, umuwi na lang siya.
Oo, kaya si Sir Eli alanganin.
Oo.
Akala siguro ni Sir Eli alanganin ako.
Bumagsak. Ang lakas.
Alanganin pala yung buhay.
Haba ng ano yan.
Ano ba? Yung spacing natin, gawin na lang tayo.
Ito nga isang pala gamitin mo, malinis.
Saan yung hukay? Naano ko to, 3 meters. Tapos 30 ang eskwala. Kasi yung 6 meters natin, pag magto 20 tayo, laki ng ano, scrap natin. Sayang.
Eh, di gawin mo yung spacing.
Hindi, yung scrap nito.
Sabi nga, may sobra eh.
Oo.
6 meters kasi ang bakal natin eh.
Oo.
Kung kukuha lang ako ng 220, dalawang 220, di ilan yun. E di meron pang natitirang 440 lahat. Eh di ilan pa natira sa 6 meters, di 1 meter mahigit.
Ah, yung scrap natin, mahaba pa.
Mahaba.
Eh, di
Ito ang ginawa ko, yung 6 meters hinati ko na lang.
sa dalawa.
Sa isa magiging dalawa para wala tayong scrap.
Naging 3 meters na lang.
Tapos 30 na to ang eskwela natin.
Oo.
Kasi ang ano nila 20. Inaano ko nga eh, baka medyo mataas.
Saktuhan lang siguro yan. Tignan mo rito. Ito na eh.
Sabagay, at least magagamit mo rin yung, pag hinati mo rin yung 1 meter, hindi na magagamit din.
Wala na tayong pag-ano, scrap na yun eh.
O, scrap na.
Kasi ano to eh, 3 meters. 3 meters ito. Tapos
Putulin na lang yan kapag ano, kapag sobra na masyado, putulin na lang yung masyado.
kasi ano eh, bali 270 na to eh.
Ito na yan da oh. Da.
Yun oh.
Ito na.
May
Tignan mo kung pantay na rito sa may bakod.
anilyo pa kayo, may ano pa kayo niyan eh.
Oh. Saktuhan lang din.
Sakto lang yan.
Sobra na nga yun eh.
Sobra lang din ng konti.
Konti lang.
Oo, pwede na yan.
Puputulin na lang yun.
Pwede na yun, kahit sobra.
Oo.
Putulin na lang.
Lahat naman, may mga ano naman lahat eh.
Patungan pa kayo sa hollow blocks to.
Bakal para sa
Ha?
Hanggang dito lang yan eh.
Pangpatong.
Eh, papatungan pa.
Papatungan pa ng isang patong yan eh.
Ano gagawin dyan?
Ha?
Ano gagawin dyan?
poste.
Pang poste, sir.
Poste.
Poste bakal.
Kasi pag yung 6 meters natin, ang laki ng scrap natin eh. Nasa 1 meter mahigit eh.
Oo. Mga ano yan, wala kang scrap dapat yan.
Pagalitan tayo dun sa ano eh.
Kaya yung dalawa.
Yung isa magiging dalawa na.
Oo, di pag 3 meters.
Tangina.
3 meters.
Tapos yung ano mo, o di 270 yan.
Eskwala nito, ginawa kong 30. Bali 270 na ito ang lahat nito.
Okay na.
Okay na.
Marami pa ba tayong 12 doon?
Marami man doon.
Tapos na Randa sana. <laughs> Kuya Lolo, takbo.
Ay, hindi na bumalik.
Hindi na. Takot din siya eh.
Ah.
Ako na, muntikan na ako, nagdaga na lang ako konti, doon ako eh. Sa dulo eh. Eh silang dalawa nandirito.
Hindi naman.
<laughs> Gitnang gitna.
Di ba pwedeng lagyan nyo na ng pinolik yan?
Kaya nga dapat may pinulit talaga eh.
Hindi. Kung hindi mo naman kaarawan, hindi ka pa naman mamamatay.
<laughs> Gago talaga, Randa.
Hanggang hindi ba tumatagos, no?
No.
Hanggang hindi ka ba tumatagos sa pader?
Oo.
Buhay ka pa.
Kung
Mahirap ito yung boss.
Buhay ka pa.
araw na natin, kanina pa yon.
Oo.
Kapag ito yung gumuho, yari ka na.
Diba?
O, kunin nyo na yung pinolik na pinabawa ko ng umaga.
Sige sir, pag ano, iano lang namin to muna.
Para transfer-transfer nyo na lang. Oo.
Para magkasya yung pinolik.
Tapos, pinulig, tukuran muna pang samantala.
Oo, tukuran.
Kung saan nakahukay, dito muna ang tukod.
Kasi pag nag-ukay uli yun, magagamit nyo naman uli yun eh.
Pinulig, isang buo. Tukuran muna dito. Hanggang habang nag-uhukay dyan. At least hindi alanganin.
Oo.
Kung may pinulig man, ang gumuho, diretso na. At least, maggumuha, madaganan sila, makuha pa yung pinulig. Makakalusot pa sila.
<laughs> Ala ko, mamamatay na yung tao.
Basta sila ng pinolik. Mga ng pinolik.
Madaganan sila ng pinulig, at least naka
Oo, buhay pa.
Nakatago.
ano yung pinulig dyan.
Oo.
Hindi dadagan sa kanila.
Hindi diretso, oo.
Makagapang pa kami sa lalim.
Magagapang pa sa ilalim.
Magagapang mo sila ilalim.
Tama, tama.
Diba?
Oo no.
Paano, ang delikado pag naipit ka sa pinulik doon sa... <laughs>
Ay, diretso na. Cross na lang ang kailangan. <laughs>
May pinulik na, buhos na lang.
Diretso na.
Oh, may pinulig na.
Oo.
Di katulad to,
Buhos na.
Division na.
matabunan dyan. Wala na.
Tatabulan, division na lang doon.
Division na lang.
Pa ulo.
Oh, di na mangamoy.
Diretso na. Oh.
<laughs>
Tapos, <laughs> oo.
Diretso backfill na.
Tapos, lagyan mo na lang ng cross. O, kung iglesia ka, wala ng cross-cross.
Oo.
Hindi.
Di ba?
Pwede, pwede.
<laughs> Tapos, naabutan pa ng pista ng patay ay.
Yari. <laughs>
<laughs>
Kaya yung mga ano, nakabaw.
Karga pa, karga pa. Karga pa. Makakain pa sa ano? Halad.
Hindi ka na pa, ano yan, pag ganyan lang guho, hindi na ano talaga.
Pero pa pilayan ka niyan.
Oo, minsan naman lang mangyari sa isang taon, hindi na maulit yan.
Hindi na maulit yan.
Hindi na maulit yan.
<laughs> Pilay ka na eh.
Loko talaga. Randa. Randa!
Baka hindi na pumasok yung kasama niyo bukas.
Ah.
Pumasok siguro yun eh.
Pasok yung bukas. Ano lang yan, nagpalabay lang yan.
Oo.
Kasi,
Sabi niya, nagkatotoo daw yung panaginip niya. Naginip daw siya kagabi. Baka tinamad lang yun. <laughs>
Gusto nyo, palit muna kayo bukas yung kayo sa 23 para matapos na yun.
Pwede.
Kawawa yung ano na.
Oo, yun ang gusto ko matapos na hukay na yung 23, 5 metro lang yun.
Kawawa to.
oh, hindi pa tapos yun?
Hindi pa.
Ilang metro ba?
Doon pa rin. Doon pa rin. Tapos na yung hukay, yung buo lang yung ano, buo na lang yung kulang.
Buo na lang daw yung kulang.
Oo.
Eh di gumuho pa para sakto.
Bumuo pa. Ang problema, walang pumasok ngayon doon, tatlong tao lang.
Ah, nasa 24 sila.
May 24 sila.
Baka sila lumukay.
Kasi yung 24 kahit pa paano, gumagalaw. Ito na lang papasukin ko bukas sa 23, itong mga to.
Eh, sayang naman to sir kung matatabunan ulit ito.
Baka ito na yung tumapos. Eh, doon kasi patapos na. 5 metro na lang.
Kasi kung matatabunan ulit ito, ulit na naman tayo.
Hindi na matabunan.
Doon kasi 5 metro na lang eh.
Kawawa na. Ayun ang inaano ko eh.
Hindi na yan.
Gusto ko magkaroon tayo na agad ng ano eh.
Huwag lang yan, parehas lang naman yun.
Parehas lang yan. Ano pa rin naman yun? Maliit pa man lang yung ano natin.
Eh, kayo.
Dito muna sila. Dito, mahirapan sila kung sigurado.
Sabi nga, dito, may lalagyan kayo ng lupa eh. Doon wala.
Ito lang, sinabay lang namin yung pagbakwil dito. Ah.
Kutsara nga bade.
Op.
Op.
Woo!
Yan.
Sarap. Sarap ng pawis.
Makakaraos din yan.
Sino gumagamit na ng abot na?
Parang wala. Wala na ba?
Kaya mga engineer pa yung mga ano namin ha. Mga lods ha.
Audience. Mga engineer ng audience.
Mga sir pa yung mga fans namin.
Hop. Ah!
Ay, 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 ay.
Ay, nako.
Engineer namin, Engineer Ray.
Inuman ko mamaya sa laro din. Iyayaya ako. Sino gusto nga?
Ah!
Yan sila Wing. Sila Wing kasama.
Ah, tayo na malaglag sa balde ah.
Ha?
Hindi na nalaglag sa balde.
Basahin mo.
Uy, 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 uy. Gaga ka. Lakas talaga ni Boss Rico mapagmahal.
Wala pa si Lolo niyan.
Wala pa si Boss Luloy ko. Kinabahan. <laughs> Ah!
Ayan, hindi na ma...
Bahag, Allah, Allah.
Kinabahan ang body ko.
Body forma nga eh.
Baden, alam ko manonood ka mamaya sa akin.
Sinabi ko.
Boss Luloy, mapagmahal, mapagantos.
Tumawag siya, sinabi ko. Kanina sinabi ko. Sabi, hindi daw alis rito.
Ayan mga lods oh. May engineer pa mga fans namin oh. Engineer Ray saka Engineer Bricks. Kantay kalakas.
Eh, paano eh, na-approach daw siya ni Sir El na ba't hindi daw mag-out. Sabi ko sa kanya, alanganin.
Ah, hindi pala siya nag-out eh.
Oo.
Kaya hindi nakapag-out yon. Gumanon dibdib yun oh.
Mag-out lang naman eh.
Takbo talaga, takbo. Parang wala na sa atin. Yung kinakausap ko nga, parang wala nang...
Oo nga, nung tinitingnan ko nga dyan, parang wala na sa ulirat eh.
Wala nga ulirat. <laughs>
Alam mo sa kilos eh. Alam mo parang ano, parang na ano siya, hindi ko alam.
Trauma.
Tuloy. Kaya natin yan. Hindi pa natin oras. Marami pa tayong bubuhayin. <laughs> Ulo. Nilaglag mo.
Hindi.
<laughs> Nalaglag.
Hindi man talaga.
Yan nga lang ha. Ay, mga engineer namin. Patay tayo nun.
Wag, wag. Oh, hindi na mga... Yan.
Hindi mo sinabi kanina eh.
Ah, puta, ang laki nito ah.
Pahirapan ka talaga ni Boss Rico. <laughs> Sinadya niya yan para mahirapan ka na.
<laughs> Gago, Teteng, hindi ko alam. Hindi mo kasi sinabi pag ano ko na, ano eh.
Yan. Lakas pala. Kaya pa pala si Angel.
Malakas kasi. Kaya pa.
Kaya pa talaga si Angel.
Nakabilib ba nga kay Angel to?
Oo.
Nakadalawa pa kay Angel.
Hey!
Hey!
Yung katawan nun, ah, puta. Sunod sa akin yan. Biglang tataba yun.
Tataba yun tiyan.
Tataba yung tiyan. <laughs>
Espada ni Kuya Lulu.
Oh, pera, pera, pera.
Ha? Balde.
Express G.
Lapit na.
Without you. Taong putik na ako ngayon ah.
Hop.
I got you now, I got you now.
You know, soul.
Without you.
Pa.
Only in the saving it's true. Woo! Shout out.
I just make it okay. Ah!
Without you.
Ah! Hop, surrender muna.
Pahinga, pahinga mo naman. Pahinga na.
Pahinga man. Pahinga, pahinga. Lods, pahinga muna. Malaki-laki na rin nagawa namin mga lods, ha. Pahinga uli.
Uy, ay, ay. Ano yun? Hindi na agad.
Oh.
Lalamig na.
Ah! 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 Thank you guys. Boss Rico mapagmahal. Thank you po.